Ah, pati po saging and dugas din ay. El Niño po klase din ay. Mas matindi po palang perwisyo yung magnanakaw kasi El Niño. Nakaw din ay. Oh. Ah. Yan, takaw din eh. Bagsak isang buwig eh, ano. Ay, sa totoo po din ay.
Halatang nakaw.
Ha?
Halatang nakaw.
Imbestigahan mo daw.
Halatang nakaw. Oh, tingnan mo.
Oo nga. Sa laway.
Kasi pag may ari ang tumaga, linis ang punuan.
Hmm, tara. Bala po, tayo po naman ay kukuha ng papaya. Panglahok po sa, ano, sa dalag na ating huli. Yan. Q. <laughs> Bali, isang lusungan po natin. Sinusulit na po natin. Oh. Diretso na tayo. Di yan, baka wala, ano. Masarap niya ito ginatang may papaya, ano. Ha? Gagat amon lapot na lapot. Titingnan na tayo ito ng saging. Para isang baba na. Ay, ubos mo ng papaya. Utoy.
Wala na.
Wala na, dugas na. Oh. Naglaglaga na. Perwisyo talaga din eh. Saging. Ah, nanakaw na rin. Buwisit talaga yun. Ah, pati po saging and dugas din eh. El Niño po klase din eh. Mas matindi po palang perwisyo yung magnanakaw kasi El Niño. Nakaw din ay. Oh. Ah. Yan, takaw din eh. Bagsak isang buwig eh, ano. Ay, sa totoo po din eh ay.
Halatang nakaw.
Ha?
Halatang nakaw.
Imbestigahan mo daw.
Halatang nakaw. Oh, tingnan mo.
Oo nga. Sa laway.
Kasi pag may ari ang tumaga, linis ang punuan. Pag magnanakaw, basta
Wala nang papaya.
basta nakatuwad na ang puno.
Bali din po sa amin ay nakakatampo naman ang pangyayaring ganari ay. Pati, ibig ko pong sabihin, il, mas matindi pa sa El Niño yung dumali din ay. Hindi ko ito ipapatikmin na El Niño magtitira pa kahit buko ay. Ano? Ay tingnan na ito dyan kahit mapait na saging. Yung salaw ay oh. Hapay pa. Tuwad na oh. Tapos yung dadali dito. Arila naman ata at saka papaya ang kinuha ano. Pagkasalaw ay. Kaya mga tao ngayon, pagkalikot.
Na magnanakaw din yan. Sa laway. Papaya nakaw. O ito, gala-gala diyan na kaunti. Bali tayo po ang tumiba doon sa mga tabi doon. Siguro takot din ba? At gawa ng kaya ho takot ay doon po ay pansin doon sa kubo. Tsaka makikita ng aso.
Kaya ba tumaga, tumaga nito?
Alin ba? Ako ang tumaga dyan. Yung dalawa dyan ang nataga ko. Ari ang hindi. Alin ba ito? Alin? Ay, ako ang dumali dyan. Tagandugas din yan. Ay, ako ang dumali niyan. Aring isa tayo ang kumuha ba na rin nga ba?
Oo.
Alin pa nga ba dito? Di ka sa kabilang side. Kahit medyo payat.
Wala pa. Ito papaya, walang bunga.
Pati papaya.
Hmm.
El Nino nga eh. Di na ito para meron din. Sino ka nang dudugas din eh? May naimik ba? Nagandaan eh. Nangka na lang kukuha tayong gulay nyo ka isang iyon. Ay payat pa no. Lagi naman ganun eh. Laging nakaw eh. Salaw ay. Tao ito lang kala ko kan may pang gulay.
Ano din?
Oo. Yung nasa kabila baka may madadali tayo dun. Sa mangga. Wala, wala akong papakinabangan din eh. Pagka hindi lagi lulusungin. Balak pa naman tayo ito ng gulay para wala din mangyayari ano.
Hmm?
Tatamnan ko ito sana ng gulay, babawasan ko ng saging.
Dapat mababa lang ang puno.
Nang, bakit?
Tanim ng mga gulay. Huwag yung matataas kung di tanaw.
Ay, di dito naman may nadaan ay. Siguro nangunguha yung mga nag-iibon, no? Yan, no? Mga bitag. Kukuha po tayo ng langka. Ari. Pwede na rin. Maliit lang ang tampo naman eh. Ilan. Mm.
Nakaraan meron pa dito eh. Bali nakakalungkot pong pangyayari din eh. Siguro i El Nino, El Nino na ang gayak ay. Dugas ay.
Labuyo ito, labuyo.
Ha? May labuyo ay siya nga ano.
Labuyo.
May labuyo nga.
Ang tanong.
Matuto ka rin mga ari. Nahabol na nung.
Ay, may kapwa aso.
Ha?
May kapwa aso.
Naroon.
Hmm. Galugod na ito mo. Nasaan siya?
Tandang ano, isulo ba? Sulo.
So, ano, nandun sa loob.
Masasaging din eh. Wala na pong masasaging. Doon po makakasigurado tayo doon. Sa kabila natin. Chu! Uh.
Kulang kayo. Yun.
Ah, yung isa o layo. Chu!
Una na.
Ah, walang preno-preno ay.
Una na, dali.
Ay, lakad, Chu.
Dali, una na. Hmm. Hmm. Ayaw mo diyan. Ayaw mo una.
Yan, yan. Ano yan? Ha? Ano yan? Oh.
Wah!
Ano ka? Ang daga. Oh. Dali, sunod. Away. Tinakawalan niya. Tuwang, tuwang. Tuwang ay. Ay, layo na para.
Pag bumatok.
Naabangan din. No? Pag kubra na dali ninyo ay. O, tara. <laughs> Nagkatay si Jim. Siya nagpipipiglas.
Dito na lang sa mga susunod na.
Oo. Tuwa.
Una na, payat. Sabi na din na eh.
Oo.
Kaya po minsan takot akong tumanim dun sa malayo-layo sa bagay ay ano. Tanaw pa rin eh, kaso ba. Minsan siguro, ang magnanakaw po sobrang tatalino. Kumbaga pagka tayo yung umuwi, saka pa lang sila sumasalida. Hindi sila sumasalida ng alam nilang andyan pa tayo. Di o ano, mahuli.
Hmm. Ay, kita ko na kagad yung saging, ah.
May saging na diyan. Yan ating matitiba, may green pang laga. Sure ball na yan at kita ko yan nung nakaraan. Pero may kumuha din diyan. Jim. Normal naman yung kumuha diyan.
Kakampi naman.
Oo. Uwak. Tamo.
<laughs>
Yun, ang dami ng kain ng uwak.
Kaya mo na. Share, share your blessing.
Share the blessing.
Wala yun bro.
Di ni tayo ta. Oo.
Mm-hmm.
Di niya na ito eh. Gara na rin ang kamuti. Ay, pwede na yan. Dalawang buwig. Oh. Ari utoy, ayan oh. Dalawa.
May papaya kasi
Huwag na. Meron na akong nakuha.
nangka.
Langka. Ito, dalhin isa oh. Ya, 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 ya. <laughs> Sakto yan. Hindi ka nga sumukat ah. Dito po naman tayo bawi ah. Doon sa kabila ay nakakalungkot talaga sabihin na hudugas.
Aba. Ano yun? Dagumok yun ah. Yo. Aba. Magdala ka uti pa inyo. Dala mo na yan. Pag kursinada mo. Dalawang buwig po. Oh. Yeah. Dalawang buwig naman dito. Ano te, wala na diyan, ano? Ari yung isa may kain ng uwak. Normal lang po naman yan. Ramdam pa rin ang init eh. Inom! Gusto ata ay red horse. <laughs> Yari po, may papaya naman tayo dito. Medyo hindi pa po kalakihan. Tatay! Langka at ano.
Ano?
Oo. Pataas na sa akin, pasuyo. Gawa na rin. Hawakan mo lang ka rin camera. Hmm, para may taas na. O, tara. Lakad.
Uwi! Iuwi mo na ito sa inyo, yung isa. Pwede rin yan. Lakad! Dito lang po tayo bumabawi ng saging sa kalapit. Malapit-lapit sa kubo. Doon ho, kadalasan ho talaga doon. Marami nawawala. Pinaplanuhan ko po pumantin nyo na tamnan ng kamote yung gilid roon. Ay, masiste ho, baka gapangin or ano, nakawin. Andyan lahat eh. Grabe yan. Eh. Bahala po, salamat po sa inyong pagsama. No, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Yan, kung di pa po ako sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.